Sa bawat pagpatak ng kamay ng orasan sa gawing nakaraan, tinatanaw ang dilim ng pagkakakilanlan na wari'y napaparam. Mga kulturang noon ay pinairal, subalit tila nadala sa hangin sapagkat napasailalim sa mga palad na sa inang bayan ay nagpatigil. Hanggang sa inilibot ng tanikalang nakulong sa dilim, dilag na mahinhing na utas ng palihim, paldang di makita-kita at tila bumulagta, bayang marikit ang tinubuan ng bagwis. Payapa man ang mundong aking kinagisnan, ang kwento nina lolo at lola ay lungkot na dumarampi sa aking kamalayan, panatang hindi isinulat ngunit baon sa bawat paghakbang, tahimik na tapang, minana sa kanilang pagbangon ng walang alinlangan. Sa lilim ng puno ng ating kasaysayan, sumisibol ang dangal na payak ngunit matatag, habi ng bayani at ina sa bawat paglalakad, dala ang ugat ng lahing di kumakalas kahit hinahamon ng agos ng makabagong palad. Ito ang ating lahi, ang ugat ng ating pinagmulan, ang nauna at ang kasalukuyang henerasyon ng ating bayan. Sa simula ng kabanata at sa pagtatapos ng sulat sa mga pahina, ako ay Pilipino, maharlikang lahi ang pinagmulan sa bansang sinilangan. Sa pagitan ng alapaap at ningning ng teknolohiya, pananalig sa Maykapal ang tanglaw sa bawat gawi at diwa, mula sa ugat ng lahing dakila hanggang sa landas ng hinaharap, ang Pilipino ay taas noong lalakad, may dangal, may Diyos, may tapang at may lakas.